So, gawin nyo lang mga, ano, pakuan nyo muna siya. Pakuan nyo siya baba at taas. Tapos pag napako nyo siya, lagyan kayo ng metro. Tapos pag napako nyo ito, magtatali kayo dito. Tapos sa baba. So, ayan, may tali tayo mga lods. So, gagamitin natin siya ng hulog. So, gagawin nyo lang mga lods yung hulog, ay ilalagay nyo lang siya dito. Dito sa dulo ng pako. Tsaka sa lever. Pwede dito sa lever. So, ito makikita nyo. Dito nyo maglalagay sa dulo. Tapos, susukatan nyo lang siya. Panipisin na natin. Lagyan dito sa pinakadulo. Para manipis yung palitada. Yan. Tapos, sukatan nyo kung ano yung sukat dito. So, 5. So, yung 5 cm dito, lalagay nyo dito sa baba, 5 cm. So, adjust natin ito. Dapat make sure na hindi siya gagalaw yung hulog. So, ayun na mga lods, oh. 5 cm na rin siya. So, nakahulog na yung palitada natin. Tapos, ganun din gagawin nyo sa kabila. Babatakan nyo lang din siya. Ganun din gagawin nyo rito. Dadalhin nyo tayo sharing nyo rito. Tapos tatali. So, once na natali nyo na mga lods, hulog ulit natin siya. So, ganito lang ang paghuhulog ng layout sa palitada. 5 cm doon, tapos dito.
5 cm. So ayan mga lods, 5 cm din siya. So ayan, naka eskwala na siya at naka-hulog na. So tatalingan lang siya dito. So yun ang mga lods, okay na yung ating layout sa palitada. So okay na lods. Ganito lang pag-layout ng palitada sa ano, hulog sa pag-layout. So sana may nagustuhan kayo sa video na tutorial na ito mga lods. At kung di ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, then click mo lang yung subscribe button and notification bell para ma-update ka sa mga videos na i-upload ko araw-araw. At salamat!